Pumanaw na ang isa sa mga lead vocalist ng Pinoy rock band na Aegis. Si Mercy Sunot ay pumanaw dahil sa sakit na lung cancer. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pagpanaw ni Mercy Sunot ng Aegis dahil sa lung cancer. Si Mercy Sunot ay pinanganak noong November six, nineteen seventy-six kasama ang kanyang kapatid na si Juliet. Binuo nila ang bandang Aegis noong nineteen ninety-five. Ang magkapatid ay tubong Cagayan de Oro City. Bukod kina Julia at Mercy, ay may ibang miyembro ang bandang Aegis. Si Stella ay tubong Misamis Occidental, samantalang si Wilma Goloviogo naman ay taga Maynila. Ang bassist na si Rowena Wingpinpin ay isang Kapampangan at ang nag-iisang lalaki sa grupo na si Ray Abinoha ay mula sa Leyte. Taong twenty eleven naman na naging miyembro ng banda ang kanilang nakababatang kapatid na si Chris. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng malawak na taga-suporta ang Aegis dahil sa kanilang mga ambag sa industriya ng musika. Ang banda ay nabuo mula sa pagsasama-sama ng iba't ibang miyembro mula sa iba't ibang grupo. Kilala noon bilang Aegis Sound Trippers, ipinangalan ito mula sa kumpanya ng kanilang manager na A G. Ang kanilang kasalukuyang pangalan na Aegis ay tumutukoy sa kalasag o proteksyon sa Greek mythology na ginagamit ni Zeus. Sa paglipas ng mga panahon, ang mga album ng Aegis tulad ng Mahal na Mahal Kita, Ating Balikan at Halik ay nakatanggap ng double platinum at quadruple record awards. Bukod sa kanilang mga studio album, patuloy na nag-perform si Mercy at ang kanyang banda sa mga events, concerts at mga gig sa bar. Personal life. Si Mercy Sunot ay madalas magbahagi sa Instagram ng mga detalye tungkol sa kanyang pamilya at proseso ng paggawa ng musika. Gayunpaman, ang kawalan ng presensya ng kanyang asawa ay nagpapahiwatig na sila ay hiwalay na. Hindi rin ibinahagi ng mang-aawit kung gaano katagal ang kanilang naging pagsasama. Sa edad na forty-eight, naglaan siya ng oras mula sa kanyang abalang schedule upang makasama ang kanyang mga anak na sina Meray at M J. Bukod dito, ibinahagi rin niya ang ilang mga childhood memories, lalo na noong panahon ng kanyang laban sa cancer. Bukod dito, sinuportahan ni Mercy ang karera ng kanyang anak na si Meray na nagsimula na magmodelo para sa mga makeup brand. Inilahad ng mang-aawit ang kanyang tuwa sa growth ng kanyang mga anak at ipinahayag na siya ay isang proud mother na nagsilbing mahusay na halimbawa para sa kanila. Sa kabila ng pagiging single mother, nagawa ni Mercy na balansihin ang kanyang buhay at karera hanggang sa kanyang huling hininga. Mula sa kanyang hospital bed, kinausap niya ang kanyang mga tagahanga at sinabing babalik siya sa banda pagkatapos ng kanyang gamutan para sa kanyang sakit.
Mercy Sunot underwent lung surgery. Ibinahagi ni Mercy ang kanyang kalagayan sa social media matapos sumailalim sa isang lung surgery. Sa TikTok video na kanyang in-upload, makikitang nakakabit ang isang respiratory device sa kanyang ilong. Sa kabila ng matinding hamon, nagbigay siya ng update upang ipahayag ang kanyang determinasyong gumaling at pasalamatan ang lahat ng sumusuporta at nagdarasal para sa kanyang agarang paggaling. Ang kanyang post ay naging inspirasyon sa marami na labis na humanga sa kanyang tapang at positibong pananaw sa gitna ng pagsubok na ito. Ikinuwento rin ni Mercy ang kanyang pinagdaanan matapos dalhin sa I C U dahil sa biglaang hirap sa paghinga. Ayon sa kanya, natuklasan na may tubig at pamamaga sa kanyang mga baga kaya't agad siyang sumailalim sa paggamot. Ibinahagi rin ni Mercy na binigyan siya ng steroids upang mabawasan ang inflammation. Humiling siya sa kanyang mga taga-suporta na ipagdasal siya upang malampasan ang matinding pagsubok na kanyang pinagdaraanan. Sa kanyang caption, ginamit niya ang mga hashtag na hashtag breast cancer warrior at hashtag lung cancer warrior na nagpapahiwatig ng kanyang laban sa parehong breast cancer at lung cancer. Pinapakita nito ang bigat ng hamon na kanyang kinakaharap, ngunit kasabay nito ang kanyang matibay na paninindigan bilang isang mandirigma laban sa sakit. Mercy's last birthday. Noong November six, ipinagdiwang ni Mercy ang kanyang huling kaarawan. Sa isang video post, ikinuwento niya ang kalungkutan na nararamdaman dahil mag-isa lamang siya sa Amerika upang magpagamot. Malungkot si Mercy dahil mag-isa lamang siya nasasalubong sa kanyang birthday. Anya na mahirap kapag mag-isa ka lang sa ibang bansa na walang malalapitan. Napagtanto niya na iba pa rin kung nasa Pilipinas dahil naroon ang iyong pamilya. Pero wala siyang choice dahil kailangan niyang magpagamot. Passed away at forty-eight due to cancer. Sa February one at two, twenty twenty-five, gaganapin ang pre-Valentine concert ng Pinoy rock band na Aegis na pinamagatang Halik sa Ulan. Ngunit hindi na magiging buo ang banda dahil sa pagyao ng isa sa kanilang mga lead vocalist na si Mercy Sunot. Pumanaw si Mercy dahil sa cancer sa Stanford Hospital and Clinics sa San Francisco, California noong gabi ng November seventeenth, twenty twenty-four sa edad na forty-eight years old. Kinumpirma ng Aegis ang malungkot na balita sa pamamagitan ng kanilang official Facebook page. Nakasaad rito ang labis nilang pagkalungkot dahil sa pagpanaw ng isa sa mga haligi ng kanilang banda. Si Mercy raw ay nakipagbuno sa sakit na cancer na may tapang at ngayon ay nakita na niya ang kanyang kapayapaan at tuluyan na siyang nagpahinga. Dagdag pa nila na ang boses ni Mercy ay hindi lamang bahagi ng Aegis. Ito ay isang tinig na nagbigay ng comfort, saya at lakas sa marami. Puno ng inspirasyon ang kanyang buhay at sa bawat awit na kanyang inawit, pinataas niya ang damdamin ng kanyang mga tagahanga. Ang kanyang passion at hindi malilimutang presensya sa entablado ay mananatiling buhay sa kanilang mga puso. Sila ay nagpapasalamat kay Mercy sa musika, sa pag-ibig at sa mga alaala.
Nagpahayag din ng pagdadalamhati ang kapatid at kapwa Aegis member ni Mercy na si Juliet Sunot sa isang post nito sa Facebook. Nakasaad dito ang kanyang kalungkutan sa pagkamatay ni Mercy at anya, "I'll miss you till we meet again and long for you each day till then. There's now a hole no one can fill within my heart."